Sa isang liblib na baryo sa bayan ng San Rafael, may isang kwentong matagal nang ikinukubli ng mga matatanda. Isang kwento ng bangungot, ng kasinungalingan, at ng isang babaeng binalot sa banig. Ang kwentong ito ay nag-iwan ng takot at hiwaga na hanggang ngayon ay bumabagabag pa rin sa buong komunidad. Araw ng Sabado, bandang alas 7 ng gabi, ang karaniwang ingay ng baryo ay napalitan ng isang nakabibinging katahimikan. Ang mga ilaw sa poste ay tila mas madilim kaysa dati. Pero sa gilid ng ilog, sa likod ng isang lumang bahay kubo, may kakaibang naamoy ang mga residente. Isang amoy na dumidikit sa hangin, amoy ng nabubulok na karne, na para bang may isang bagay na pilit itinatago sa dilim. Nagsimula ang lahat ng opisyal na iulat ang pagkawala ni Lara Mendoza, 23 taong gulang, isang simpleng tindera sa palengke na kilala sa kanyang ngiti at kasipagan. Ayon sa mga nakakita, huli siyang namataan sakay ng isang tricycle, pauwi na sana sa kanilang bahay. Ngunit si Lara ay hindi na kailanman nakarating. Ang kanyang pamilya, nag-aalala. Ang kanyang mga kaibigan, nagtatanong. Saan napunta si Lara? 2 araw ang lumipas. Isang umaga, habang namumulot ng panggatong na kahoy, isang bata ang napahinto sa ilalim ng tulay. May nakita siyang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Isang banig, mahigpit na nakatupi at tinalian ng makapal na nylon cord. Mula rito ay may tumutulong likido, maitim, malagkit, at ang amoy. Ang amoy na nagmula rito ay sapat na para kilabutan ng sinuman. Amoy ng kamatayan. Agad na rumesponde ang mga autoridad. Dahan-dahan nilang kinalas ang tali. Bawat paggalaw ay tila nagpapabigat sa tensyon sa paligid. At nang tuluyan nilang buksan ang banig, isang karumal-dumal na tanawin ang bumungad sa kanila. Ang walang buhay na katawan ni Lara. Nakapulupot sa sarili niyang damit na tila basahan. Basag ang kanyang panga. At ang kanyang mga mata, nakadilat, nanlilisik, na para bang nakita niya ang mismong dyablo bago siya bawian ng buhay. Pero ang pinakanakakakilabot sa lahat ay ang kanyang bibig. May nakasiksik na piraso ng banig, isinubo ng pilit para pigilan ang anumang sigaw na maaari niyang ilabas. Ang buong baryo ay binalot ng takot. Sino ang gagawa ng ganito kalupit na krimen? Walang sino man ang nakarinig ng kahit anong kakaiba noong gabing iyon. Walang nakitang estranghero sa lugar, pero isang matandang albularyo ang lumapit sa mga pulis. Nanginginig ang boses, sinabi niyang nakita niya ang kaluluwa ni Lara. Nakatayo sa gilid ng ilog, hawak-hawak pa rin ang banig na pinagbalutan sa kanya, tila humihingi ng katarungan.
Simula noon, gabi-gabi na raw may naririnig na mahinang pag-iyak mula sa direksyon ng ilog. Tunog ng isang babaeng humihingi ng tulong, isang panaghoy na hindi matahimik. Habang masusing sinusuri ng mga investigador ang crime scene, may natagpuan silang mga patak ng dugo. Sinundan nila ang mga bakas na ito at dinala sila nito sa bahay ni Tomas Villarreal, ang dating kasintahan ni Lara. Ayon sa mga chismis ng mga kapitbahay, madalas daw mag-away ang dalawa, lalo na nang malaman ni Thomas na may bago nang manliligaw si Lara. Selos ang naging motibo, paghihiganti. Ngunit nang puntahan ng mga pulis ang bahay ni Thomas, wala na siya roon. Tila naglaho na parang bula. Iniwan niya ang kanyang bahay at sa sahig may isang bagay na nagpatindig sa balahibo ng mga pulis, isang banig na puno ng dugo. Lumipas ang mga araw, ang mga litrato ng eksena sa krimen ay kumalat sa social media. Ngunit isang detalye ang higit na nagdulot ng kilabot sa lahat. Isang netizen ang nag-zoom in sa isa sa mga larawan. Sa isang sulok, sa likod mismo ng katawan ni Lara, may tila isang anino ng babae. Nakalugay ang mahabang buhok at ang mukha nito ay nakatingin diretso sa lente ng kamera. Dito na nagsimula ang iba't ibang haka-haka. May nagsabing multo iyon ni Lara na hindi pa rin umaalis sa lugar kung saan siya pinatay. May iba namang naniniwala na iyon ang espiritu ng isang matandang babae na unang nanirahan sa bahay kung saan natagpuan ang bangkay. Ayon sa alamat, ang matandang ito ay pinaniniwalaang sinunog ng mga sundalong Hapon noong panahon ng digmaan at ang kanyang katawan ay binalot din sa banig bago basta na lamang inilibing. Habang tumatagal ang investigasyon, lalong dumami ang mga biktima. Isa-isang natagpuan, lahat nakabalot sa banig, lahat babae, at lahat sila may pare-parehong marka, isang hiwa sa mukha, sa parehong posisyon, sa tabi ng kanilang mga bangkay. Palaging may iniiwang lumang banig na gawa sa dahon ng buri, isang calling card ng isang serial killer, o ng isang bagay na higit pa roon. Isang nakagugulat na detalye ang natuklasan ng mga forensic expert. Nang suriin nila ang mga hibla ng banig na ginamit sa mga biktima, natuklasan nilang mayroon itong halong buhok ng tao. At nang isinailalim ito sa DNA testing, ang resulta ay nagpatayo sa kanilang mga balahibo. Ang buhok ay pagmamay-ari ni Lara Mendoza. Dahil sa sunod-sunod na krimen, ipinagbawal na ng mga residente sa San Rafael ang paggamit ng banig sa pagtulog. Naging simbolo ito ng kamatayan at lagim. Dahil ayon sa kanila, sa tuwing natutulog ka sa banig, may isang malamig na presensya kang mararamdaman. Isang babaeng nakayakap sa likod mo. Isang kaluluwang hindi matahimik, ang babaeng binalot sa banig.
May babala silang ipinapasa-pasa tuwing hating gabi, kung sakaling maramdaman mong gumagalaw ang banig sa ilalim mo, huwag kang titingin, huwag kang gagalaw, manatili kang nakapikit. Dahil baka ang kamay na humahaplos sa iyong likod ay hindi mo na kamay. Hanggang ngayon hindi pa rin nahuhuli si Thomas Villarreal. Ngunit sabi ng ilang mangingisda, minsan daw sa kalaliman ng gabi, may nakikita silang isang lalaking duguan, umiiyak sa tabi ng ilog. Nakatitig lang daw ito sa madilim na tubig at ang katawan niya nakabalot sa isang basang banig. Siya na ba ang susunod na biktima o siya ang aninong patuloy na naghahasik ng lagim? Nananatiling isang malaking misteryo kung sino o ano ang tunay na pumapatay sa San Rafael. Isang tao, isang multo, o isang sumpa na nakakabit sa bawat hibla ng banig. Isa lang ang sigurado, ang bawat banig sa bayang iyon ay may itinatagong kwento. At sa bawat kwento, may isang babaeng nakikinig mula sa dilim. Ito ang kaso ng Babaeng Binalot sa Banig. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakakilabot na mga kaso. Mag-iingat kayo palagi, lalo na sa inyong pagtulog.